Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. AI hologram, pakakasalan ng isang babae sa Spain. Mga estudyante aliw na minukbang ng dinosaur sa isang field trip sa Pampanga. 8-year-old chess prodigy, kinilala bilang pinakabatang manlalarong tumano sa isang grandmaster. Grandpa Yowena sa Amerika, maswerte yung inimbitahan ni Korean singer IU sa kanyang concert. At Beyonce, gumawa ng kasaysayan bilang first black woman na nanguna sa country music chart ng billboards. Asura kong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and viral show ang kumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen O'Yong at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, My AI Husband. Isang artificial intelligence o AI hologram ang nakatakdang pakasalan ng isang babae mula sa bansang Spain. Ayon sa magiging future bride, gusto niya raw mag-experiment sa hangganan ng pag-ibig, gayon din ng intimacy at identity sa ating modernong panahon. Siya ang kauna-unahang babaeng magpapakasal sa isang AI-generated hologram. Kung paano kaya ang magiging takbo ng kanilang relasyon na bilang mag-asawa, narito panoorin sa trending report ni Pamela Adriano. ila ang pag-ibig talagang sumasabay na rin sa modernong panahon. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, magpapakasal ang isang babae sa isang Artificial Intelligence o AI Hologram. Kinilala ito bilang si Alicia Framis, isang multidisciplinary artist mula Barcelona, Spain na nakatakdang magpakasal sa isang AI Hologram. Ayon kay Framis, layo niyang suriin ang interaksyon sa pagitan ng tao, AI at ng contemporary art. Gusto raw niyang lumikha ng isang dokumentaryo na magpapakita ng kanyang mga iguguhit, mga panayam sa kababaihan at mga sketch tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng kanyang AI partner. Sa ngayon nga ay dinidesenyo na ni Framis ang kanyang magiging wedding dress. Gayun din ang mga susuotin ng kanyang guest sa kanilang kasal. Bukod dito, pinaghahandaan na rin ng soon-to-be bride ang molecular food para sa kanilang wedding banquet na para raw sa parehong tao at humanoid gaganapin ang kanilang pag-iisang dibdib ngayong dingtaon sa Rotterdam, Netherlands. Sa ating next trending topic, mukbang field trip. Kung ang nakasanayan mong field trip ay simpleng pagbisita lamang sa mga museo o factory Pues, ibahin nyo ang experience ng mga estudyanteng ito sa isang prehistoric theme park sa Mabalakat, Pampanga. Ang mga estudyante kasing tampok sa ating trending video, tila nakaranas ng kakaiba at kwelang immersion matapos silang mukbangin ng mga dinosaur. Ang laugh trip na eksena sa field trip, panoorin sa report ni Arnold Herrera. Quinchana, Quinchana, ting, ning, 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 ning. Kumanahan rasa sakit. Rasa. Ang iisipin mong tila ang grandeng birthday celebration, eksena pala sa isang field trip. Sa viral video na ito na may higit 1.5 million views na sa TikTok, makikita ang aliw na eksena sa isang dinosaur show sa isang amusement park sa Pampanga. Ang mga dinosaur kasi, hindi lang basta nag-guest appearance sa present time, kundi pabirong minukbang din ang mga estudyante na nasa front seat ng arena. Kanya-kanya naman nung kuha ng video ang mga estudyante na pa ang tawa at hagalpak habang pinapanood ang aliw na mukbang session. tuwang tuwari naman ng mga netizens sa comment section. May nagbiru pa nga na parang kagat lang daw ng dinosaur, sabay kumpara sa dinosaur sa video. Maski yung mismong minukbang ng dinosaur ay napakomet din sa viral video. Ang naturang field trip ay bahagi daw ng kanilang immersion sa uri ng buhay noong panahon ng prehistoric era. sa ating kwentong record-breaking. Eight-year-old chess prodigy, gumawa ng kasaysayan ang isang walong taong gulang na chess player mula Singapore. Matapos siyang kilalanin bilang pinakabatang manlalarong nakatalo sa isang Grandmaster. Tinalo kasi ni Ashwat ang 37-year-old Grandmaster mula Poland sa ika-apat na round ng Classic Tournament Game. Ang kahanga-hangang kwento tutukan sa report ni Milly Borja. Isang kahangahangang record ang nasungkit ng walong taong gulang na chess player na ito. Matapos niyang talunin ang isang 37-year-old grandmaster, ang Child Wonder, ay kinilala bilang si Ashwat Kaushik mula sa Singapore. Ang chess prodigy na kinilala bilang pinakabatang manlalarong nakatalo sa isang grandmaster. Ang nasabing record ay dating hawak ng malalaro mula Serbia na si Leonid Ivanovic na limang buwan lamang ang tanda kay Ashwat. Tinalo ni Ashwat si Jacek Stopa mula Poland sa ikaapat na round ng tournament na ginanap sa Switzerland. Masaya naman ang 8-year-old chess player sa naging resulta ng laro at sinabing proud ito sa kanyang naging paglalaro. Ibinahagi naman ng kanyang ama na si Sriram na nagulat ito sa talento ng kanyang anak dahil wala naman daw talaga sa lahi ni nila ang mahilig sa sports. At ibinahagi pa nitong nasa pitong oras kada araw nagpa-practice si Ashwat para lang mapaghusayan ang paglalaro ng chess. Ipinanganak si Ashwat noong taong 2015 at ilang youth tournaments na rin ang nasalihan nito worldwide, kabilang na ang pagiging kampiyon sa World Under 8 Rapid noong 2022. Sa ating next viral story, Lucky Grandpa Yuena. Kamakailan nag-anunsyo ng kanyang world tour ang South Korean singer na si IU matapos ang limang taon. Ang announcement na ito, excitement naman ang hatid sa kanyang fans na kung tawagin ay Yuena. Kaya naman isang maswerte tagahanga ang nagpa sanaol sa marami dahil siya lang naman ay inimbitahan ng naturang singer para manood sa concert nito na gaganapin sa Amerika. Wow naman talaga at kay ayu pa ng galing ang invitation. Pero paano kaya napansin at naimbitahan ang Grandpa Yuena na ito? Alamin ang istorya sa trending report ni Liway Abbas. Isang maswerteng fan mula Amerika ang naimbitahan na manood ng concert ng isa sa pinakasikat na South Korean soloist ngayon na si Ayu. Ang YouTuber na si Rev o mas kilala bilang na Haraboji ay hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Dahil ang naturang singer na mismo ang nag sa kanya na dumalo sa kanyang concert na gaganapin din sa Amerika. Si Reva ay isang masugid na tagahanga ni Ayu. Sa tuwing may bagong release na music video o di kaya ay drama, hindi naman siya nagpapahuli na mag-upload ng kanyang reaction video patungkol dito. Sa latest music release ni Ayu na Shopper ay agad naman itong ginawa ng reaction video ni Rev. Let's go! Ang kanyang reaction video ay nakarating naman agad sa singer kaya naman hindi rin naiwasan ni Ayu na i-share ito sa kanyang Instagram story kung saan ay dito niya na rin inimbitahan si Rev. Nang malaman naman ng na Grandpa ang balita ay ito na lang ang kanyang naging reaction. <laughs> so I, can't, I can't believe it. I just, I just can't believe it. Ah, ah. Oh, you better not have a heart attack before the concert. I have no heart condition. <laughs> this is just no, no, no. I'm, I'm actually really healthy. <laughs> oh my gosh, this is just. Look at us, we're together. Ang South Korean singer-songwriter na si Ayo ay muling nagbabalik sa concert scene matapos ang limang taon nitong pagpapahinga mula sa kanyang Love Boom concert tour noong 2019. Babalik si Ayo sa Pilipinas para sa kanyang HER concert tour na gaganapin sa darating na June 1 sa Philippine Arena. at para sa trending showbiz balita, Beyonce gumawa ng kasaysayan bilang first black woman na nanguna sa country music chart ng Billboard at film drag queen Manila Luzon itinuturing na isang full circle moment ng makapag-perform kasama si Queen of Pop Madonna. ma detalye sa report ng ating Showbiz Angel. Queen B mix history. Muli na namang gumawa ng kasaysayan ang award-winning singer na si Beyoncé. Siya lang naman ang first black woman na nanguna sa country music chart ng Billboard. Ito ay matapos mag number one ang bagong single ng 42-year-old superstar na Texas Oldham sa country airplay chart. Habang ang isa pa nitong song na pinamagatang 16 carriages pang siyam naman sa listahan. Ang mga kantang ito inaasahang kabilang sa upcoming country-themed album ni Queen Beyoncé. Una dito, si Beyoncé ang first female artist na nanguna sa hot country songs at hot R&B hip-hop songs charts ng Billboard. Kung matatandaan mula noong nakaraang taon, siya na may hawak ng titulo bilang Most Awarded Artist sa kasaysayan ng prestilyosong Grammy Awards. Samantala, sa iba pang balita, itinutuwing ni Filipino-American drag queen Manila Luzon na isang full circle moment nang makasama sa iisang stage ang kanyang idol na si Queen of Pop, Madonna. Sa mga kuhang larawan at video, makikitang nakasuot ang isang silver bodysuit si Manila Luzon habang ang kanyang namang idol ay naka silver and black corset. Pagbabahagi nito si Madonna ang kanyang biggest inspiration pagdating sa kanyang drag at artistic life. Sa katunayan pangaraw, isa sa mga dahilan kung bakit niya napili ang Manila bilang drag name ay dahil parehas ang bilang ng syllables nito sa pangalan ni Madonna. Ang show na ito ay bahagi ng celebration tour ni Madonna bilang pagdiriwang sa kanyang 40th anniversary as the Queen of Pop. Habang si Manila Luzon ay may nakilala matapos itong mapabilang sa American Reality Drag Competition na Ripples Drag Race. Kamakailan lang nagwagi ito bilang Best Entertainment Host sa 28th Asian Television Awards. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang future bride na magpapakasal sa isang AI hologram. talaga naman nag-iiba na po ang itsura ng pag-ibig. Sumasabay po sa pagbago-bagong daloy ng panahon. Na sinimulan po natin 'yan sa online dating o di ba? Tapos may tinatawag po tayo na Tinder, na Bumble. Teka lang, bakit alam ko 'yon? <laughs> At siyempre, I'm sure alam niyo rin po 'yon. At the same time, alam naman po natin na naging busy na o nagiging busy na rin po tayo sa pang-araw-araw nating buhay. Aside from syempre pag-aaral, trabaho, kung negosyo man po, di ba? At tayo po ay nagpapahinga na lang, we spend our spare time on social media. Nakakalungkot nga po dahil unti-unti nagiging isolated na po tayo bilang mga individual. Gayong nga tayo naman po ay lumaki at eh, syempre, tayo po yung mga tao na mga social animals, ika nga nila. Kailangan po natin ng social interaction, kailangan din naman po natin na may kausap, may mga kasama po na pisikal. Kaya nga po, hindi ko alam kung talaga mag-work out, ayan, quote-unquote, ang relationship na ito nitong bride of future bride sa kanyang groom na isang AI hologram. Although, sabi naman niya, ay gusto niya mag-experiment at gusto niya rin po na kung hanggang saan, ayan, makakarating ang ganitong klasing pag-ibig at relasyon. Kaya naman, very curious din po tayo, no? At uh, abangan po natin, antabayanan po natin ang mga magiging developments po dito. Pero syempre, sa atin po lahat, huwag po natin hayaan na napatakbuhin lang po ng teknolohiya ang ating pang-araw-araw na buhay, lalo na po ang ating mga interpersonal relationships. Mahalaga pa rin po, na buhay pa rin po ang komunikasyon, na pisikal na intimacy, ika nga, diba? At interaction sa ating mga hakilala, ating katrabaho, ating pamilya, mga kaibigan, at syempre mga karelasyon at mga minamahal sa buhay. Sana hindi po yan mawala at sikapin po natin yan. Pwede naman po na magsabay po ang teknolohiya at syempre ang ating mga interpersonal connections at interactions. Kaya naman kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman, itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan mga kwento sa likod ng mga nagwa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nagshare, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNV Yes, a trending and the viral show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen O'Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!